So yan ang view sa labas. Hi, miss. <laughs> San Miguel, Bikini Man. Ate, siswimming ka, te. Sabay na tayo, te.
Ayoko kitang kasabay.
<laughs>
Gago, ang lamig.
Lamig. Hi guys! Today is March twenty-three, Sabado. Kami ay pupunta sa paborito naming lugar. Samahan nyo kami.
Yeah, Tower, Tower B eight oh three.
eight oh three.
Oo.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you.
Yahoo! Yahoo! <laughs> Welcome back! Namiss tayo ng S M D C. Yee-hee! Welcome to S M D C! Yan, so guys, no, binaba na natin yung gamit dun sa lobby. Pupunta muna ako sa ano, parking para maka-i-park ko tong uh, sasakyan natin. And then maglalakad ako papuntang dyan sa building na tutuluyan natin. No? Habang naglalakad ako, eh, papakita ko sa inyo kung ano yung mga makikita ditong amenities. Magpa-park muna tayo. Alright?
No, nakapag-park na tayo at medyo malayo nga lang ang parking, pero may gagala ko rin kayo dito sa loob ng uh, S M D C sa Tagaytay. Tara, silipin natin guys. So ito yung basketball court guys, no? Malawak ang kanilang basketball court. Sa likod niyan, ayan yung mga buildings. Condo units yung mga yan. And then yung pag-i-stayan natin is yun nandito. So guys, ayan yung kanilang basketball court, ano? And katabi ng basketball court na yan ay merong tennis court. Bukas nga pala magsiswimming kami ni Missus May swimming pool dito eh. Papakita ko sa inyo bukas. Susulitin natin yung staycation dito. Papahinga tayo. So ngayon ay Sabado, ang uwi namin ay Lunes pa, no? Susulitin natin syempre. Puntahan na natin si Missus doon sa Building B. So guys, uh, dito na tayo. Hanapin na natin yung eight oh three at eto na yung eight oh three. Yan. So tara, pasok tayo. Opo. <laughs> Alright, so guys, nandito na tayo sa loob ng room natin na nakuha. Ang tawag dito ay Sakura Suites. Medyo maliit lang siya pero sakto-sakto na sa amin ni Missus to para sa ilang araw. And sisimulan ko, papasok tayo dun sa pinto para makita nyo simula pinto hanggang dito sa higaan kung ano yung makikita nyo dito. Let's go! Nasa room eight oh three tayo. Chedeng! Ito po yung uh, maliit na room na nakuha natin para sa ilang araw nating stay dito. So pagpasok mo, makikita mo ang kusina. Nandito ang lababo. Ito, mga dala na namin to, cooler, tubig, mga chicha. Nandito ang lutuan. May mga drawer dyan na pwede natin paglagyan ng mga kitchen utensils. Nandito ang aming uh, mantika. Meron din dito oven toaster and microwave. And katabi niya nandito sa gilid ang refrigerator. So next, ito naman, uh, nandito tayo sa left side. Papakita ko sa inyo ang banyo. So ito yung pinto ng banyo. Pasukin natin. Chedeng! O, diba? Lalaking lalaki, kulay pink. Nandito ang, syempre, ang toilet. Nandito yung mga lagayan ng kailangan nyo sa C R, tuwalya, shampoo, at kung ano-ano pa. And nandito ang lababo. And sa harap ng lababo, nandyan ako. And then, nandyan ang salamin. At nandito naman ang shower. Tadang! Maliit na shower lang, pero swabing-swabe na yan. Malinis. Tara, labas tayo ng C R. Papakita ko naman sa inyo yung sala and yung higaan. Didiretso tayo dito. And may drawer dito. Ito, mga gamit ko nga pala to. Ito nga pala yung mga lente ko. Nandito yung drone, nandito yung camera bag, at may salamin din dito. Pag diretso mo dito, makikita mo sa right side ang T V. And may naka-reading uh, plates dito. Kung gusto natin kumain ay pwede dyan. May saksakan dito. Ayan, nagcha-charge ako ng uh, camera. And dito ang sala. Ayan ang aking misis. Hi, misis!
<laughs> So ayan, ganyan lang kaliit yung sofa nila. Okay, sakto lang sa dalawang tao. And may maliit na lamesa dito. So pwede kayo manood habang nakaupo dyan, nagkakwentuhan. And katabi lang netong mini sala ay ang bed. Uh, malaki naman siya, no? Kasya kaming dalawa dyan ni Missus, panigurado. And lalaking lalaki ulit, medyo pink siya. Andito ang uh, mga pillows. Dito sa right side ay bukasan to ng ilaw. Subukan natin buksan. Oh ha, may lampshade. And may saksakan din. And dito naman sa harap ng bed, ang aparador. Dito pala nilagay ni Missus yung mga damit namin. Mga t-shirt, mga shirts namin na susuotin. Pakita muna natin sa inyo ang view sa labas. Buksan lang natin tong blinds. Teka lang, ang tagal. <laughs> So yan ang view sa labas mula dito sa loob ng kwarto. Dito nga pala, yan yung katapat na katapat na yan. Ito pala, dito sa sixteenth floor nito, dyan kami nag-staycation last time. Medyo mas malaki yung room dyan, ano, kumpara dito. Pero dito kasi, uh, mas maliit na building to, kaya mas maliit siguro yung room. Pero pwede na rin para sa dalawang tao. And kita nyo yung grounds dyan, pwede kayo dyan maglaro paghapon or mag-jogging. Yung pinakita ko sa, sa inyo kanina na basketball court and uh, tennis court, susubukan natin balikan bukas para mas may oras tayo. And then magsiswimming kami bukas, makikita nyo rin yung swimming pool, no? And alam nyo ba, pangatlong staycation na namin to dito sa Tagaytay. At yung una, hindi dito. Uh, sa Prime Residence, malapit lang din dito. And ang ganda ng kwarto namin doon, pero mas maganda kasi ditong yung environment dito. Mas paglabas mo kasi mas maaliwalas. Doon kasi building lang talaga siya, pero ang ganda ng kwarto namin doon. Pangalawa naman is yung dito rin, yung sa pinakita ko sa inyo kanina sa sixteenth floor. And ito yung pangatlo. Paborito kasi namin itong Tagaytay eh, kaya kami pabalik-balik dito. Bukod sa malapit sa amin, taga Santa Rosa, Laguna lang kami, no? Pwede kaming umuwi anytime kung gusto namin. Yan ang rest day din namin is dalawang araw lang per week. So kung lalayo pa kami, eh, ubos na agad ang oras namin sa biyahe, no? So kaya namin pinipili itong Tagaytay kasi uh, bukod sa malapit, napakaganda dito, napaka-presko. Di ba, Beb? <laughs> So balikan ko kayo mamaya, papahinga muna kami. Okay? And kakain ng <laughs> Kakain muna kami. Okay? So guys, papunta kami ngayon sa parking lot. Parking lot na napakalayo. Ngayon pa lang kami magla-lunch, ano? Mag-aalas singko na ng hapon. Pero ngayon pa lang kami magla-lunch kasi pang vampira ang oras ng trabaho namin. So ito pa lang ang lunch namin at ang dinner namin is madaling araw talaga. So after nitong lunch siguro, iidlip muna kami dun sa, sa room. Then siguro magigising kami madaling araw na ito, kakain na naman. Ano masasabi mo sa layo?
Wala na akong masasabi.
Ang ganda ng mga ano, Pine tree, para ka nasa ibang bansa.
Pine tree.
Yun, sakto guys, may mga naglalaro dito sa basketball court. So silipin natin. May naglalaro rin ng tennis, oh. So three hundred per person pala ang ano dito pag maglalaro ka ng tennis or basketball.
Kasi weekend. Pero pag weekdays,
Tapos yung binayaran namin sa swimming, one fifty per person kasi ginamit namin yung voucher nung may-ari.
may-ari.
Pero usually pag guest talaga three hundred. Yan na, may mga naglalaro, oh. So yun guys, sakto. Ang sarap maglaro ngayon dito kasi hindi masyado mainit. Alas singko ng hapon. Dito rin may naglalaro ng tennis sa kabila. Hi miss. <laughs> What's your name, miss?
Pretty.
Pretty. <laughs> Yan, so guys, no, it's currently nine P M dito sa Tagaytay. Kanina pagkagaling namin sa K F C ay napaidlip ako, no. Yan, kagigising ko lang dito. Ngayon kumakain ako. Ito yung kaninang K F C rin na binili namin. Kasi bakit meal yung binili namin kanina para good na hanggang dinner. And mamaya-maya matutulog na kami. Tapusin lang namin itong iniinom namin. So samahan niyo kami mag-swimming bukas and magkikwentuhan ulit tayo.
Cheers.
Bukas ulit!
So, magsiswimming na kami, magre-prepare kami mag-swimming din. Samahan nyo kami. Papakita namin yung swimming pool na nandun. Tara, let's go! Ate, siswimming ka, te.
Oo. Ikaw?
<laughs> Sabay na tayo, te.
Ayaw kitang kasabay.
<laughs>
Naka-bathing suit ako eh. Make me swim, make me water.
Ayan guys, swimming na kami. Lapit na tayo sa swimming pool.
Gago, ang lamig.
Lamig.
Tang ina, oh. <laughs> Papamura ka dito.
So mga tol, nandito tayo ngayon sa S V D Farm sa Tagaytay. Itong S V D Farm ay isang religious na spot na may halong kainan and may halo rin siyang inuman ng uh, drinks na mga milk tea, gano'n.
Very solemn. Milk tea, sago, ganun. Coffee.
May mga frap, may mga ganto, sagot gulaman, coffee. And ang kakaiba dito ay solemn yung lugar, no? Tahimik. Katabi siya ng Pink Sisters, which is uh, kumbento. Napakatahimik dito sa lugar na to. Kung gusto niyo ng tahimik at uh, solemn na lugar na pwede niyong kainan, ito ang masasuggest namin, ang S V D Farm sa Tagaytay. So ito nga lang pala in order namin, no? Siomai and bibingka, tsaka sagot gulaman and passion fruit. Kasi order dapat kami ng rice kaso ang tagal na waiting, no? Uh, two hours waiting kasi sobrang dami ng tao ngayon. Kaya rin kami pumunta dito kasi magmamahal na araw. So gusto namin ng solemn na lugar. Ito yung nakita namin. Nakita namin to dun sa vlog ni Cong T V. Dito na sana kami magla-lunch pero dahil di kami naka-order ng rice ay chicha na lang muna, no?
At dahil ayaw na namin lumabas ng unit mamaya ay bumili na rin kami ng pang-dinner namin. Napagdesisyonan namin na bumili ng lomi dito sa Tagaytay Lomi House, ang paborito naming lomihan dito sa Tagaytay na located sa May Amadeo. At bumili na rin kami ng merienda dito sa McDo para sulit na sulit na ang labas namin.
Hi po, good afternoon. Welcome to McDonald's Chain. Can I take your order, please?
Whew. So guys, good morning. It's already six thirty-seven A M dito sa Tagaytay. And this is our third day here. Uh, today is March twenty-five, which is Monday. Mamayang gabi may pasok na kami, so uuwi na rin kami mamaya-maya. Kagigising ko lang, nag-hot chocolate lang ako and then naglakad na dito para makapag-video. Nakakalungkot kasi uuwi na, no? <laughs> Pero alam naman natin na hindi laging pahinga. Dapat magtrabaho rin. So kailangan natin umuwi sa bahay para back to reality na, ika nga, no? Dito sa three days and two nights stay namin ay na-relax naman kami maigi ni Missus Si Missus ay hindi ko na sinama dito kasi natutulog pa at inaantok pa daw siya. Gisingin ko na lang siya ng nine A M So ako na lang ang lumabas para makapagpahinga rin siya. Kahapon, pagkatapos naming bumili at nag-take out ng Lomi at McDo, ay nakatulog na ako. So hindi na ako nakapag-video kasi ang sarap matulog, sobrang lamig, eh ang ganda ng ambience ng room. So sinamantala ko yung pagkakataon para makapagpahinga. So as of now, it's currently six fifty-four. At i-enjoyin ko lang muna ang view dito sa Tagaytay. So guys, dito ko natatapusin ang ating vlog. Please like, share, and subscribe sa ating YouTube channel at sa ating Facebook page. So ngayon, babalik na ako dun sa room. Maraming salamat nga pala sa panonood. Stay safe. Kita-kits ulit next time. Magmamahal na araw ngayon. So mag-iingat po ang lahat. So alis na ako. Punta na ako dun. Kita-kits ulit tayo next time. Bye-bye!